Tulungan mo ako dito!
So, pagkasama niya si Maita. Akala ko ba ayaw niya makita siya ni Elisa?
Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Sipain kita dyan! Tulungan mo ako! Eh, mabuti na to, no? Para hindi magsuspetsa yung Elisa na yon. At least kung dito siya, hindi ako masyadong kakabahan kasi alam ko ngayon hinahanap siya ni Elisa eh. At least dito, mababantayan ko siya. Dali natin siya doon, please. Hmm! Yak! Buhatin mo naman!
Si Manang Diding. Baka may alam siya kung saan dinala ni Jordana si Inay.
Hello?
Manang Diding,
Elisa?
alam ko hawak ni Jordana ang inay ko. Baka naman pwede mong ituro kung saan niya to tinago, oh.
Ay, naku, hindi eh. Pero huwag kang mag-alala. Sige, mamanmanan ko ha. Saka,
Pakawalan niyo ako dito! May halimaw dito eh! Pakawalan niyo ako!
Elisa, sandali lang ha. Parang, ano eh, may sumisigaw.
Pakawalan niyo ako! Palabasin niyo ako dito!
Tatawag ako mamaya. Sandali ha.
Ma- Manang Diding? Manang Diding? Hello? Hello, Manang?
Pakawalan niyo ako! Palabasin niyo ako dito! Palabasin niyo ako dito! May halimaw dito!
Ma'am, bumaba na po kayo dyan. Baka masaktan kayo.
Dito ang halimaw!
Wala naman po halimaw eh.
Pakawalan niyo ako!
Ma'am!
Pakawalan niyo na ako dito!
Dito na siya sa mansyon?
Andito mga halimaw! Maraming halimaw dito! Pakawalan niyo na ako! Parang awa niyo na!
Ay, mabuti naman. Nandito kayong lahat.
Maraming halimaw!
Oh.
Pakawalan mo ako!
Nakikita niyo naman kung sino ang ating bisita sa mansyong ito, di ba? Si Maita! Ang dating nagre-reyna-reynahan dito sa bahay na to.
Andito na sila. Ayaw.
Huh. Oh, ngayon, ayoko may makakaalam na nandito siya.
Pakawalan niyo. Ayoko dito.
Lalong-lalo na si Angelica. Kapag isa sa inyo nagsumbong, hindi lang dila niyong puputulin ko.
Ay,
Pati pintig ng puso niyo, nagkakaintindihan ba tayo?
halimaw.
Hmm?
Ayoko dito. Pakawalan niyo na ako! Hindi niyo ba nakikita? Ang daming halimaw dito! Palabasin niyo na ako!
Sige kayo.
Parang awa niyo na! Sige na! Andito na sila! Andito na sila! May mga halimaw!